Meron yung pa.
Oh.
Mangwang ay.
Gusto mo? Try ito?
Oo.
Ito?
Mm.
Ah, dyan sa taba. Ayan.
Ah, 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 ah!
Wala pa. O A. Huwag kang O A. O A mo na. Okay na. Ready? One, two, three. Bubuksan ko pa lang. Siya nga. <laughs> Four. Sakit na. Oh my God. Ah! Ayan na, guys. Ito try ko po. Ako naman.
One, two, three.
Oh, di ko yung ginagalaw, oh. Gumagalaw yung, <laughs> gumagalaw yung, yung paa ko.
Oh, ay ginagalaw.
Wow. One pa lang yan, one. Oh. Oh, lakas, di ba? Hindi ko yung ginagalaw, oh.
Ayun o.
Gumagalaw mag-isa yung paa ko. Tingnan mo. Masakit.
Oo nga.
Oh, gumagalaw mag-isa, oh. Oh, huwag mo ano yan. Oh, tignan mo ito, oh. Gumagalaw sa part na to.
Yun o.
Masakit. Ba-vibrate ng malakas na.
Mm! Mm-mm. Ma, ano ginagawa mo? Tapos na?
Meron yung pa. Ano ba yan, Joanne?
Scatter pa more. Aray ko. Aray. Ouch!
Bakit?
Nakuryente din ako.
Mm-mm. Nasa.
Natalo po siya sa scatter. So, oh, lakas.
Aray, ito na naman.
Ah, kasi ka na. Massage niya.
Ito tagal may kuryente ko anan.
Alya, ma- makapal ka. <laughs> Na mag-beatbox yan eh, oh.
Wow.
<laughs> Ayan, sige tayo pa number one pa lang. <laughs>
Grabe siya.
Ibang mood. Ibang mood nga! Oh.
Uy, tanggalin mo kasi! Tanggalin mo. Mali, mali ng pindot. Uy, tanggalin mo. Mali ng pindot kasi. Ikaw kasi. One, two, three, four, five.
One, two, three, four, five, six.
Wala. Number five.
Uy!
Number five.
Aray, ayan pala, oh.
Oh.
Nagkukunwari lang pala matapang, oh. Gagalaw. Ay, kalakas. Ay, puti siya na.
Wow.
Baka ginagalaw mo lang yan, Toy.
Kalakas tayo.
Ba't ka lakas dyan? Eh, huwag mo nang tataas <laughs> yun.
Ano kami niya?
Lawan mo yung lakas, oh. Number one.
Magalaw pa ako.
Get it, pindot, pindot.
Ted, patay mo na.
Princess.
Si Paning nasikan ng ano.
Princess.
Kumana kayong gulay ng lasagna.
Ay, Ate Leslie, tinapon yung ano.
O teki pamangwang kay.
Oh my God!
Eto.
Sige na. Amoy, kay, amoy.